Good morning po mga kapuso, nandito pa rin po tayo sa Baguio City. July 27 na po, wala na pong gaanong pag-uulan, medyo mahina na lang po. At makikita po ninyo sa aking paligid, medyo mafog po, may panahon po na parang zero visibility na. Kaya naman, yung mga motorista pong nakakasalubong natin, no, yung mga nasa kalsada, eh nagme-menor po para iwas disgrasya. Ngayong araw po, bukas na mga tourism sites dito po sa Baguio City at nandito po tayo sa Igorot Stone Kingdom. At makikita po ninyo sa aking likuran, no, yung ilan sa mga visitors na pumupunta po dito para mag-picture-picture, spend time with their family. Meron po tayo nakausap na mga local tourist at yung iba galing pa po sa ibang bansa.
Nagpapasalamat naman kami na maganda yung panahon ngayon kasi nakapag libot kami. So yun, first destination nga namin, Igorot Stone Kingdom. So yung mga kids, ayan, feeling namin makapag-enjoy na sila. So after kasi nung ilang araw na may bagyo, maulan, maputik, ayan, finally, nabigyan tayo ng clearing. So, Na makapamasyal.
Na makapamasyal. Where did you come from and how's your travel so far?
Okay, I came from Papua New Guinea. We're here in Baguio. The weather is very cold here. In our country, it's tropical. We usually have two seasons only. That's wet and dry. So in our country, it's very, very hot. We're enjoying the weather so far. Mabuhay.
Thank you so much. <laughs> Smile. <laughs> Ito na po yung loob nitong Igorot Stone Kingdom. At makikita po ninyo talagang mafog. Medyo umaambon po sa mga oras na to, pero itong mga visitors po natin, nakapayong na lang. Di sila natitinag kasi gusto daw talaga nila makita itong mga pinlano nila na puntahan dito sa Baguio City. Mga kapuso, yan po muna ang latest mula po rito sa Baguio City, City of Pines. EJ Gomez para sa GMA Integrated News.